Psst! Minimum wage earner ka! May secret ako para makapag-ipon ka ng 5,000 piso plus kada buwan. Kahit 570 piso lang daily mo. Manood ka! Step 1. Automatic save. Pagkasahod, mag-auto-transfer ka agad ng 50 piso alang-alang. Sa isang buwan, 1,500 piso yan. Step 2. Cut 1 luho. Tanggalin mo ang isang daily luho. 100 piso milk tea ay katumbas ng 3,000 piso kada buwan. Step 3. Extra 100 pesos per day. Side hustle, online surveys, benta ng snacks, or part-time rider. 100 pesos per day equals 3,000 pesos per month. See? Kahit maliit, malaki ang total. 1,500 piso plus 3,000 piso plus 3,000 piso ay pantay sa 7,500 piso. Consistency is key, besh! Ginawa mo na ba to? Comment kayo, like and follow para sa mas maraming tipid hacks.